Dami, ang dami mga labas na tayo para yung iba naman. Para yung iba naman makakakuha. Ayan pa guys.
Madam!
Ayan.
Madam!
Ayan.
Madam!
Ayan o. Ito si Angelo. Madam, ito na yung pinapahanap mo.
Ay, ma'am, ito na hinahanap mo.
Sa'yo, si Angelo.
Ayan ma'am, yung pinapahanap mo.
Yun po yung
Lapit ka doon, lapit ka kay ma'am.
Dali ko na lang doon.
Ay, bigay mo ito.
Dali ko na lang po, ma'am. Ako yung nag-vlog sa kanya.
So ayun na guys, yung si anak ni Rosmar guys. Ayan no, yung kumakaway ko na bata. Ayan ang anak niya guys, uh, di ba? Oh, ayan yung uh, kanyang uh, ano, baby doon sa kabila. Ayan. Ayan yung mga samahan natin guys na vloggers hanggang doon. Andun si Adventure sa taas. So ito na si Idol. Lalabas na dyan guys sa ano ni Diwata, yung kanyang yung binigay sa kanyang ano. Hello ma'am. Ayan guys. Ayan guys. Hi ma'am. Hello Rosmar. Guys, yun dun sa sasakyan niya guys. Oh, ayan. Hanggang dun sa dulo. So yun, umikot, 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 umikot. Ayan, umikot, umikot. Ayan guys, sumakay na. So, ayun. So, ayan yung ating uh, mga kasamahan. So, ayan guys.
Ayan guys. Uy, hindi tayo nakaabot.
Mm.
Ang bilis-bilis ni Rosmar.
Ayan guys, yung ano, si Rosmar. So, paalis na yan guys, ay yung sasakyan niya. So, ayan si Diwata. So, ayos yan guys. Alis na. So, paalis na yan guys. No, dito na lang tayo. Abangan natin dito. So, ayun yung ating mga kababayan. So, ito naman si... Ayan guys. Ayan guys.
Sir, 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 sir. Hi, Rosmar!
Ayan po.
Wow, ang ganda ni ma'am! Ma'am, ang ganda ni ma'am!
Yung nag-lakas ng aso.
Ah, sige po, thank you po.
Salamat, ma'am.
Ampunin niyo na po ako, ma'am. Ampunin niyo na po ako, ma'am.
Ampunin niyo na ako, ma'am.
Puro mukha mo na lang nakita.
Ayan guys.
Oh, thank you, thank you. Hello, ma'am.
Sikad Pilipinas. Sikad Pilipinas.
Sikad Pilipinas.
Advokasya po ang senior citizen.
Ang pa-shoutout naman Manileño Channel.
Hello, Manileño Channel.
Thank you, thank you guys. Ang dami, ang dami. Labas na tayo para yung iba naman. Para yung iba naman makakakuha.
Wala pa dyan sabon.
Madam!
Ayan, ito si Angelo. Madam, ito na yung pinapahanap mo.
Ay, ma'am, ito na hinahanap.
Sa'yo, si Angelo.
Pinapahanap mo.
Wala kang trabaho. Saan ka ngayon nakaano?
Lapit ka doon, lapit ka kay ma'am.
Dali ko na lang doon.
Tayo kita sa Tagaytay. Sa ano number?
Ay, bigay mo ito.
Dali ko na lang po, ma'am. Ako yung nag-vlog sa kanya.
Ito yung pinapahanap ni Miss
Dali ko. Ako na po, dali ko.
Gagawin niyo Trabaho sa kanya.
Dali ko.
Number mo.
So ayan guys, so na yung uh, pinapahanap ni ni ano ni boss.
Wala kang ano kasi.
Ihatid ko na lang.
Ayan guys, kasama yung uh, Tapos ganun karami yung mga kumukuha ng video guys.
Hindi, hatid ko na lang. Hatid na lang.
Ayan.
Sige po, sige.
Papamigay ah.
Ah, po, po, po.
Guys. Thank you. Ayan guys, ayos na tayo para yung iba naman na makasingit.
Yun, nagkita na rin sa muli.
Ayan guys.
Ay, oo.
So, ayan guys, yung uh, kanilang ano, sa dami ng uh, kumukuha ng video. Ayan si Adventure. Ayan si Adventure. So ayan yung mga kumukuha ng video kay Rosmar guys, ang dami. So ayan, alis na.
Ay, ang sarap.
Tara na. Ayan guys, ayan na guys. Ayan sila ma'am. Hello ma'am, salamat.
Rosmar pababa po kunti.
So alis na yung uh, sasakyan.
Bigay yung number. Yung number, yung number.
Ayun, ayun.
Ay, baby.
Ayun, cute yung baby nila guys.
Ang ganda.
Yung baby nila. So ayan. So dito, balikan natin yung uh, pinapahanap ni Boss ano, Marno. Sir.
Ay, idol.
Ayun, ayan. Pinapaha yan siya yung pinapahanap.
Dala sa anak ko. Ay, nag-aaral. Grade one. Nasa Bukidnon.
Saan kayo natutulog ngayon, sir?
Sa kalye lang, sa kung saan lang ma-safe sa kalsada. Nilalatag lang ng karton.
May ihatid ko. So anong pakiramdam, sir, dahil ikaw ay talagang confirm na na nagtatrabaho sa kay Miss Rosmar?
Siyempre, tuwan-tuwa ako, hindi rin ako makapaniwala na akala ko magiging taong grasa na ako eh, sa lansangan. Halos pitong taon akong pakalat-kalat. Walang maayos na trabaho, extra-extra lang ngayon.
Lalo na, mahirap sa kalye eh. Hindi masyado makapagpahinga, hindi makatulog, hindi makaligo. Ngayon, tuwan-tuwa ako na mag- merong pag-asa.
Tsaka ang maganda dyan, sir, dahil si Miss Rosmar ay dog lover din talaga.
O, dog lover yon.
So yung aso niyo, yung tuta yung dala-dala, for sure yan talagang maalagaan din, no, sir?
Salamat.
Ano pala sir ang message mo kay uh, Miss Rosmar?
Ah, magkaroon siya ng maraming maraming blessing pa, at saka mahabang mahabang buhay, at saka kalusugan niya dapat lagi okay.
Matanong ko lang, sir, saan galing ang aso na yan? Saan mo nakita? Or
Nakuha ko to sa basurahan, tinapon.
Hmm.
ilang taon na sa'yo, man?
Ah, nakuha ko to, may pusit pa, pikit pa.
Oo.
Talagang kalalabas pa lang sa tiyan siguro ng nanay.
Ah, talagang ino, no?
May nagtapon sa basurahan. Pinilit ko lang buhayin.
Ah, simula na ikaw talaga nag-alaga sa kanya.
Hmm.
Kahit medyo mahirap.
So, bali, siya yung lagi mong kasama.
Hmm, ito na ano ko, tinuring ko ng kapatid, anak, sa kasama, kausap.
The best, sir, no? Kasi meron ka ng magiging, kumbaga may trabaho ka na, may masisilungan ka ng tirahan, no? Di ba?
Hmm.
Okay na okay.
Salamat sa Diyos.
Oh, panatag na yung kalooban mo yan, sir, no?
Panatag niya ang kalooban ko na
Hindi ka na sa lansangan matutulog.
hindi na sa lansangan matutulog. Tsaka, pa, gusto ko rin sabihin din sa mga kagaya ko rin na natutulog din sa lansangan na hindi natutulog ang Diyos. May pag-asa pa.
Tama.
Thank you po. Thank you po.
Salamat, sir.
Salamat, sir.
Salamat, sir. So yan po, no?
Salamat, salamat.
Mga narinig niyo po mga kabayan ng pakaikla, ano, no? Hindi natutulog ang Diyos. May pag-asa pa.
Hmm.
Ito po yan, mga kababayan.
Ayun guys, uh, nakita natin kung paano siya tulungan ni Boss uh, Rosmar, no, na yan yung tao na pinapahanap niya, uh, na gusto niyang tulungan, no, na makapagtrabaho sa kanya. Kaya guys, ayan yung uh, magandang mensahe sa kanya, no. So may maghahatid sa kanyang tao para dalhin siya doon sa bahay ni Boss Mart at doon na rin magtatrabaho. So yun, maraming salamat sa inyo guys, no, at uh, tayo ay uh, sana ay uh, magkaroon din ng blessing ng katulad ni uh, Diwata guys. So maraming maraming uh, salamat, no, sa inyo. At sana ay uh, next na video natin ay suportahan niyo pa rin po yung aking mga ina-upload sa aking uh, YouTube channel. Yun, maraming maraming salamat po guys. Ako't magpapaalam na rin. At uh, papasok pa tayo sa Laguna. So andito lang kanina si Boss Mark kanina, no, na Napakabait, no? At napakagandang babae guys, no? Maraming maraming sa iyo, uh, Boss Mar, no? Sana po ay uh, hindi lang yun ang tao na gusto mong tulungan, no? Marami pang iba na matutulungan. Diwata at Rosmar. Maraming salamat at magandang hapon po sa inyo lahat at bye-bye na. Guys, andito pa rin tayo sa baluarte ni uh, uh, Diwata. So ngayon pa rin, pakita natin yung uh, tao dito guys na kung gaano karami. Ayan. Pasuportahan din po si Sikad T V. Ayan guys, paalis na to ngayong uh, sunod na buwan. Yan po si Sikad uh, T V. Yan guys. Yan ay isang uh, maglalakbay na kung saan saan nakakara. Ito si <laughs> Sikad T V, ano masasabi mo? Yan.
Ayun, kung hindi man nakababa si Ma'am Rosmar dahil uh, paalis na sila, okay lang. At least uh, nakita ko siya sa personal. Maraming salamat sa pag-shoutout sa suporta sa aking advokasya na sana po mabigyang proteksyon ng mga senior citizen. So yan lang po. At siyempre kay Madam Diwata at dito po sa may-ari ng compound, maraming salamat po sa kanilang pagpapasok sa akin dito at sa pagpaparada. Maraming salamat po at sa kanilang pagtanggap sa aking part-time job.
Salamat.
Sige po, mag-extra extra.
Yan, thank you. Ayan. <laughs> So ayan guys, so dito naman tayo. Ayan. Kung gaano pa rin karami yung uh, kumakain dito kala Diwata. So check lang natin kung gaano pa rin karami na walang putol yung tao at dating kahit kainit-initan. So maraming salamat po sa aking suporta. Maraming maraming salamat sa inyo, sa atin, at mag uh, tanghalian na naman sa mga viewers natin dyan. Maraming salamat at magandang hapon po sa inyo lahat. Bye-bye!